Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ayan, dito na tayo sa ano, Palayan City. Palayan City, Nueva Ecija. Palayan City, Nueva Ecija pa lang yan. Ah. Tapos ito yung ano, yung Baler to Costa Pacifico to Aurora Isabela. Yan. So ito, itong tulay, ito, inaayos ata itong tulay na to eh. Hindi ko alam anong kwan dito sa tulay na to kasi ito hindi namin ito nadaanan nung last time na kwan kami dito. Hindi namin ito nadaanan kaya wala akong idea tungkol sa bridge na to kung kwan man, kung inaayos man ito or parang ano lang. Hindi ko alam, wala akong eksaktong idea kung ano yung ginagawa sa tulay na ito. Ano? Um, mga gumagawa din sa kabila. Yan, um, andito na tayo ngayon sa may boundary ng dalawang city. Yan. Ang dal- dalawang city dito sa may Nueva Ecija. Yan o. Kita nyo nga ano yung to, tong arko na to. Lungsod ng Palayan, kabisera ng Nueva Ecija. So, eto yon. Kita nyo yung ano doon, yung logo dun sa taas. Yan, medyo ikon ko lang yung camera. Yan. Lungsod ng Palayan, kabisera ng Nueva Ecija. Welcome Palayan City. So, ito siya. Ito yung kabisera ng Nueva Ecija. So, kaya naman sa mga ano, sa mga mga hindi pa po nakakaalam, ang Palayan City, yan po yung ano, yung ah provincial capital ng Nueva Ecija. Yan. So, nandito tayo ngayon. Yan. So, ito, ito yung bungad. Mamaya, madadaanan din natin yung ano, yung provincial capital ng uh, Nueva Ecija. Eh, grabe naman oh, mahangin, kawawa silang ano, nagwawalis dito. Ayan. Di bale, mamaya update na lang ako. Ayan. Ah, ito may ikukwento lang ako sa inyo. Meron akong gustong ibahagi. Naalala ko na na dinaanan pala namin to. Kasi basta doon sa may mga hilera na ano doon, mga uh, tanim na paper tree doon. Ah, uh, doon ako banda uh, ano, banda uh, napahinto ng konti kasi nung tumatakbo ako, tumatakbo ako, may kun ako dito eh.
Dito, may <laughs> naapakan na akong noon. Something na matulis na maliit. Tapos tinanggal ko. Then, sinabi ko nun sa kaibigan ko, sige mo, mauna ka, ka sa akin ng konti. Sunod ako sa, sunod ako. Yan. Yun. Yun lang naman yun, pero para ma-, ah, at isa pang bagay na naalala ko na dito kami talaga din, din lang noon na dumaan. Yung mga ano, yung mga ganun. You know, nasa mga kwan doon. <laughs> Tawag kasi doon, yung mga boundary sa ano, sa gilid ng daanan. <clears throat> Ah, naalala ko tuloy na natulog din ako doon. Nakatulog din ako doon. Kaya doon ako, inantay na ako noon ng kasama ko doon sa may ano, part ng tawag dito. Basta doon sa may kuwan na noon, Cabanatuan City. Doon na kami nag-antayan noon. Kasi talagang ano, medyo sumakit siya yung paa ko noon kasi may naapakan akong medyo matulis. Pat-, tapos yung sakit niya kasi, hindi siya yung ano, yung, yung tipong parang ano, parang tawag kasi dito, yung, yung parang madaling ano, maghilom. Ngayon, kahit, oh, tama, tama talaga nadaanan namin ito kasi itong mga to, yan, talagang nadaanan namin to. Nadaanan talaga namin to. Kasi, <clears throat> ilang, kung di ako nagkakamali, perang, parang, eh, perang, parang ano, parang doon pa ano, doon pa gawin, doon sa, doon pa banda sa mga daanan na ito. Ay, meron kami ano noon, nadaanan na sementeryo kasi exactly ata November one na andito na kami noon. Naalala ko pa yung araw na yun. November pa lang ba nun or October thirty-first?
Mm. Di, di ko na matandaan yung exactly date. Pero basta ang kwan ko dito, nadaanan talaga namin ito. Yun lang ang nais kong ibahagi do- at na, nais kong ah bigyang
Distance, three hundred thirty-six kilometers. Time, sixty-five hours, thirty-seven minutes, five seconds.
ano po yun?
Previous kilometer in, ten minutes, thirty-one seconds.
Makatbong.
Makatbong po, hindi ko alam kung anong
Anong bayan po ba yung pupunta niyo, sir?
Makatbong daw eh.
Pero anong bayan po? Kung kaninong bayan po yung nakakasakop? Kung yun po bang Makatbong ay bayan po ba yun ng Nueva Ecija or kung ano po, kung baka barangay lang po siya.
Barangay lang po yun eh.
Barangay. Wait lang po sir, atin po natin.